Bakit may paganto?
<laughs> Patingin! <laughs> May patulis. Ayan, nandito na po tayo. Kukuha po tayo ng itlog ng itik. Ayan na si Althea po. Nagmamadali, mukhang may lakad pa. Sana ate? Ha? Sama niya po si nanay. Ayan o, ang dami.
Ayan, dito, lagay mo.
May nabasag na yata. Eh, ayan, nakakailang ka na, Althea. Ayan pa, oh. Ah.
Kumuha.
O, kumuha nang ipamayat ka.
No!
Ayun o, Thea, ang dami. Ayun, sa may gulong. Ayan. Ganda mo dyan, Thea. Pera ano ah, pera daw pa ah. Ito oh. Ang dami.
Oh.
<laughs> Lapit na pa, hindi ka na mapagod.
Lapit ko na sa'yo, oh. Dahan-dahan.
Wow.
10 piso ah.
10 piso. Ayun, oh, may nabasag oh.
Sandaan yan. Kaya isang basag.
Ah, lagot ka, Thea. Ilan na yan, Thea?
Kailangan mo.
Habang kumukuha, binibilang na.
4, 5, 6, 7.
Ito na pa ang may-ari <laughs> ng itik. Ay, wag mo nang bilangin. Joke lang yun. Kung naman. Mamaya na, pag ano. Meron din sa ilog? Abo, taray.
Nakukuha sa ilog, may
May linta.
Yung din sa atin na kahapon, saan napunta, Teya?
Naku, ang dami na. Gala kayo ng gala, mga... Ay, ito pa.
Yeah!
Wow. Ayun pa, eh, kaya lang sa kadadaan. Dito, kasya ka dito.
Ay, oh.
Oh, hindi, parang akyat ano lang ah. Ayan o, nabasag. Ayan o.
Huwag mo na isasama yung balat.
Tuloy prito na yan, Thea. Ay, nabasag. <laughs> Lagot. Ayan, basag na yan, Thea.
Ay, basag. Ako na.
Prito na agad yan. Ay, hindi ba? Hindi, basag yan. Ayan na, Thea, ang dami.
Uy, bakit may paganto?
<laughs> Patingin. <laughs> May patulis.
Itlog din yun, kahit matulis. Ay!
Itlog daw ng ano to. O, ilagay mo na dun, Teya. Ang cute nga naman, oh. Kala mo itlog ng pugo. O, Teya, lagay mo na.
Pero ang laki.
Wow, ang dami nang nakuha ni Ate Althea. Ikaw na rin maglinis niyan, <laughs> Teya. Lubos-lubosin mo na. Doon sa kabila. Ay, saan? Sa ganyan din, meron. Hindi. Eh, tae na pala ng itik yung
Kuya Ed.
nahalukay. Diyos ko, may pagkanta pa po. Napakasakit daw po, Kuya Eddie. Wow. Saan pa, Teya? Tignan mo doon. Ayun, doon kay tatay. Kaya ka dyan at
Ay, mahuhulog na.
dami. Ba't tumakbo? Ang pa, Teya. Saan? Ay, oo nga, ang dami pa. O ano, kaya pa ba, Teya?
Kaya pa. Ngawa. Ay, strong one.
Saan pa, Teya? Ayun!
May isa.
Meron?
Meron na.
Hinuhukay pa yan, Teya. Payin mo daw, Teya! Ayan po yung mga itik. Yan. Ayan po ang mga itik. Teya, ilan lahat ng itik nyo, Teya?
100.
109? Nabilang mo talaga? Sino may sabi sa'yo na 109?
Ingatan mo ang payingin.
Chika ka din eh.
Doon siguro na to.
Wow. Ayan po yung mga gansa. Ay, mali.